Hello! Dito kami sa Bukubo ng ayan. Um, ang sarap ng hangin dito kanina. Ang lakas ng hangin. Yan. Binisita namin si Mama dito para hindi siya magtampo. Ang daming nagpapagawa ng bahay doon, no?
Oo. Doon, no?
Hmm.
Ano ba? Dumadaang ba maging residential din dito?
Parang village dito eh. Mano nga tati bumalay dito eh. Adap mo't eskwelaan ti to eh. Elementary. Nakabukas yung ano, hindi na isarado yung Coke.
Yung saan yung takip niya?
eleven thirty-four na nga.
Yan, takip oh.
eleven thirty-four, ayan na yung hangin, oh, ang lakas. Hangin yan. Ayun oh, yung mga kabundukan. Kikita natin yung. Pwede dito, ano eh. Dong dong ay sidong ilay. Nakapaubos kaya si Salamat doon sa Bulaklak. Ayan, may signal na nag-iisa, oh.
Mahina talaga dito. No?
Ang kulit ng nanay ko. Kulit. Ang kulit.
Saksak mo man ka. Kailangan ko Nakakatakot naman hawakan na.
Yung ay, wala nga ito.
Yun o, saksak mo lang. Karoon na ng tubig.
Mhm.
Tubig ni Mama dito, isasaksak mo lang.
<laughs>
Kuryente pa rin ang gumagana, no?
Oo.
Tignan mo, may gumagawa lang doon or...
Parang, parang may patay, no?
Oo nga, pero yung bulaklak na stand, nagalaw siya.
Ano sabi mo? Nagalaw?
Gumaganon.
Hindi humawak ka, di ba?
Wala, nag, nag,
Kaya ulitin mo.
nakaganon lang siya. Tapos yung sa may harap niya, gumagalaw yung ano.
Baka may hangin na.
Yun lang ang tanging bukod tangi.
Ulitin mo kaya. Ano pa nga?
Ewan ko.
Oh, hangin, no? May hangin, eh, no? Di ba?
Oo.
Ha?
E di sana lahat yun gumagalaw.
Oo nga. Ano sabi dyan?
Oh. Ibang salita, no?
Hmm, ano ba yan? Saan ba yan?
Parang, ay, sarap at sarap, sarap.
Dito ba yan? O sa ano?
Ewan ko, parang, hindi ko alam kung saan bansa yun. Tsunami warning canceled update at Ilocos. Grabe yung nangyari sa Taiwan.
Taiwan noon? Six point something?
Oo. Seven? seven point five.
Oo.
seven point five magnitude. Grabe ang lalaki ng mga building. <coughs> Tumagilid, nawasak yung iba.
Nawasak, no?
Tapos yung temple na may gumagano, sumasayaw, gumaganyan siya. Napakataas niyang ano.
Kaya nakakatakot magpatayo ng mataas, eh. No?
Grabe. Eh, dito sa Pili-, eh, dito sa Ilocos, naka, naka, nakataas ang tsunami warning. Kahapon. Kahapon yun. Tapos kinancel din siya nung anong oras yun? April three. Cancellation of tsunami warning for April three, two thousand twenty-four, magnitude seven point five Taiwan earthquake. A major earthquake occurred in Taiwan on three April twenty twenty-four at seven fifty-eight A M ah, Philippines Standard the Time, located at twenty-three eight.
Hmm.
Grabe, no?
Oo. Sa Cagayan, Ilocos Norte, Batanes, Isabela, recommending immediate evacuation in these areas. This is based on the initial evaluation. Dito sa may ano, Batanes, Ilocos Norte, Cagayan. Kasi yun, doon yung banda malapit sa Taiwan, Taipei. Malapit tayo sa ano, Taiwan.
Ah, ganyan.
Mm.
Kaya pala.
Kaya nung nag-ano rin ang Japan, 'di ba malapit din ang Japan?
Mm.
Pinag-ano dito sa Ilocos yung ano, na mag-evacuate.
Ilocos, ha?
O, oo,
Ayun dito, malapit yung dagat dito, di ba? Sa ano?
doon kila Uncle.
Ma- malapit ang dagat yun. Lakas pa ng malakas pa yung ano niya, di ba?
Dagat mismo yun kila Uncle. Oo. Kaya nga dito ang inano ko na mas okay dito kasi 'di ba maraming bundok.
Mm.
Wag naman sanang mangyari.
Oo.
Ay, magtanim ka kaya ng ano, kawayan. 'Di ba kawayan dayta?
Kawayan.
Yan oh.
Kawayan.
Masarap yung ah, pag may kawayan ka sa may ano, laging mahangin. Tignan mo yung kawayan oh.
Oo. Kaya maganda yung tatanim natin dito, yung namumunga.
Sa taas.
Yan, bana, ah, saging ba yan? Buhay pa ba yan? Yung saging?
Ayan, oo.
Nagkukuha na lang ng saging, <laughs> hindi na bibili na. Kaya yung, yung problema ko lang dito, yung gamot eh.
Ipapaano natin to after, 'di ba tapos na yung deed of sale. Ipapa-survey na natin. Ah, four to six months daw bago malinis na yung ano. Pag lumabas na yon, yung ano na yon, saka na tayo magtatayo, no?
Hmm, ito ka na rin talaga. Wala naman tayong pera pa ngayon.
Kaya nga eh. Four to six months, edi ano na yon. Ano ngayon? Sabihin mo na lang, eh, May, June, July, August, September, October. October pa,
Mm.
no?
Mm.
Sana lumabas ng ano, ganyan.
Ay, dagayan da mais ya. Hmm?
Mm.
Gusto mo mais, honey?
Mm, busog pa ako eh.
Mangan ka.
Ako din eh.
Kumain ka ng kanin eh. Ma kumain ka sa bahay ni Lola ng kanin.
Kaya may bunga.
Hindi ako bumili ng ano, nakalimutan ko. Ng asukal.
Kaisasak mo tayo sa kangupos da agudi. Mga piyay di tulo.
<laughs> Buti nga tatlo lang sila pag nadagdagan pa ng isa. E paano naman sila, Kili, talagang doon na kina Lola?
Siya.
Sila Kaylee, adi?
Muda di kodok.
Saan, saan si ano, Kelly, saan na si Kelly?
Doon sa bahay na family house, doon sila nag...
Saan family house?
Yung iniwan ni Lola doon, na bahay doon sa Usadan,
Ah.
eh, walang nakatira.
Kumawkawod ko gabang di iyak man nagaman sa suudak si Lugan ay taulin cellphone ko na yun. Kumawkawod sin ay din mo man tauli ak ay nasdumtan kaya sidsidok di man pakabugo. Nga din mo lagay alas kwatro ya.
Ah, ah.
Lola kang kanan ay kumawkawen. Man an-an pak si Baryasin sambag ko yan at sinsin ko.
<laughs> Grabe, dapat may ano ka dyan eh. Nung hindi na, nung hindi to na tanggal yung nara dyan, malilim lahat to eh. Uminit tuloy. Ta, kaso kailangan tanggalin eh.
Todo.
No?
D A. Oh.
Kailangan tanggalin kasi kung sakaling hindi tatanggalin. Saan?
No, ito iyak na alisa no maipakaan no wat maalipas tang madakdakdako si ano kano isnakar ay man tatakdol ay dalngin idikit sidi. Palalo adi magay ang angin no makan namin mamangga ay di. Ulit adi na ilalapasi na. Inta asikalipil sinaot mo. Mukayan magay panututuan kaukan.
Yaman pa eh.
Nga chat ut isna de man
Pakastanya.
adit makan din di
Yalis yu adi, mabalinot ay maiyalis ah.
makaukan.
Anya deta kalamansi?
Oh.
Yalis adi sige, ayan din no kaya. Isna di safe lang. Inok aalis di idmam si di. Na maa, no amoy di ka man pigay square meter ay maano ka. fifty square meter mabalinan.
No.
Masapol adi nga makaan talaga na naiidmam ay ninyo ka. Kawa ay ang sarap pa ng hangin dito.
Mhm.
Pati san siya ay say balin no isnamat ket in maidmam sinadin. Idmam sina. Yat sige. Kaway lumawlawaan na. Kaso deep well yan. Deep well to. Bahala yung ano dyan ah, engineer na ano.